Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo, CMN Legazpi.
CMN Live.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Kasado na ang pagpapatayo ng 20-storey Integrated Specialty and Wellness Center Hub sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Bahagi ito ng Legacy Hospital Project ni President Ferdinand Marcos Jr. at ng pagpapabuti ng serbisyong pangkalusugan para sa mga Bicolano at mga karatig na probinsya. Ang itatayong gusali ay inaasahang magbibigay ng specialty medical care na may kasamang mga pasilidad para sa research at education. Ito rin ay itataguyod bilang sentro ng medical tourism sa rehiyon at kalapit na mga lugar. Layunin nito nga magbigay ng mas malawak na access sa mga serbisyong medikal na may kalidad at abot kayang presyo. Ayon kay Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List, hindi lamang ito basta gusali. Ito ay magiging landmark hindi lamang ng rehiyon ng Bicol kundi ng buong bansa. Ani ni Congressman Zaldy, ang makabagong pasilidad ay magbibigay daan sa mas tumpak na medical diagnosis at treatment dito mismo sa aming rehiyon. Magkakaroon dito o magkakaroon din ito ng mga special na programa para sa financial assistance na magiging malaking tulong para sa pagpapabuti ng sistema ng pampublikong kalusugan. Inaasahan ang Integrated Specialty and Wellness Center Hub ay mag-aalok ng iba't ibang specialty treatments at mga serbisyo na makakatulong sa pagpapalakas ng kapasidad ng mga local health professionals sa pamamagitan ng mga advanced na training at research opportunities. Dagdag pa ni Cong Zaldy, kapag natapos na ang construction, hindi na dadayo ang mga Bicolano patungo ng Maynila para magpagamot. Ang Bicol na umano ang dadayuhin ng mga galing sa iba't ibang lugar maging ng ibang bansa para magpagamot. Mula Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi. Nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi.